Hi guys! And welcome back to my channel, Rebonding Tutorial here. So, matagal tayong hindi nakagawa ng video. So, ayan, nagbabalik tayo. So, gumagawa pala ako ng video guys kasi ang daming nagtatanong sa inyo, hindi ko na kayo marireplyan isa-isa. So, ang daming nagtatanong kung ano ang mga ginagamit ko sa lahat ng mga tutorial ko. So, every video guys ay mayroon siyang nakalagay kung ano ang mga ginagamit ko. Kung hindi nyo na-catch up kung ano ang mga nilalagay ko sa hair, ituturo ko sa inyo kung saan nyo makikita yung mga ginagamit ko guys. So, i-click nyo lang guys ang video na gusto nyong makita. Tapos, may makikita kayong more dito sa baba ng title guys. Diyan, i-click nyo yan. So, dyan, makikita nyo niya guys ang product na ating ginagamit. So, nakalagay dyan is product use. So, hair straightening cream. Tapos, may dash. Tapos, advanced bio extension, extension yung ating ginagamit. So, dito naman sa baba guys, yung ating hair color use. I-click nyo lang guys yung more sa baba. Ayan, para makita nyo lahat. So, andyan na guys. Makikita natin yung ating ginagamit na color, Bremod, tapos seven point zero blonde yung kulay. At dito naman sa baba, makikita natin yung iron na ginagamit natin guys, Armstar at saka Index. Ayan. At sa mga nagtatanong din guys, sa ang dami talaga nagtatanong sa mga videos natin kung banlawan ba talaga. Opo guys, banlawan talaga pag-apply ng straightening cream or number one or A. Banlawan talaga guys. Hindi ko na talaga pinapakita sa ating video kasi masyado nang mataas. Ayan, so uh, kailangan talaga banlawan kasi kapag hindi banlawan guys, tapos ibublower nyo lang, tapos ipaplantsa, ay nako, baka mga maano yung mga buhok nyo, mag, magka-irritate. Ayan, so dapat talaga every apply, like i-apply natin ang straightening cream, banlawan. Then after sa pag-apply ng B or neutralizer, banlawan. And then the last one is yung kapag may, may ginagamit kayo sa number three, banlawan din. Basta guys, yung hindi lang babanlawan ay yung Brazilian blowout guys. So yun lang guys, I hope na mayroon kayong natutunan sa maikling video na ito at I hope ay nasagot ko. By the way guys, lahat ng mga katuna, uh, katanungan nyo hindi ko na sasagutin sa comment section. Uh, uh, gawan ko na lang ng video na ganito para makuha nyo talaga. At sa mga palaging nanonood sa aking video tutorial, maraming salamat. At sa mga nag-follow, nag-like, maraming salamat guys, and God bless everyone.